Hello guys! Magandang buhay! Ayan, for today's video at naglalakad kami pala papunta sa kainan guys. At ayan po yung amo ko at yung nanay niya at nahuhuli naman po. At yung boss ko naman pong lalaki ay nauuna naman dahil ang bilis po nilang maglalakad. Ako ay nasa gitnaan. Ako na lang taga-video nila.
Guys!
Ayun.
Hanap kami ng makainan, guys. <laughs> Sa may pistahan.
So ngayon guys, andito na po kami sa may Pistahan Pub. Ayan, marami ka pwede pong mapagpilian dito guys. Pero pag nag-order ka po ay pipili ka po kung anong gusto mong ipapaluto sa kanila dahil fresh po lahat ng mga pagkain nila dito. Habang nagpipili po pala yung boss ko kung anong ipapaluto niya at ako naman po ay nagkukuha ng video sa kanila habang pumipili sila guys. So ayan, habang po ako ay nagkukuha ng video ay napaisip po ako, hala, ano kaya yan? Napakalaking lobster. Ngayon lang po kasi ako nakakita ng ganun guys. So ayan guys, papakita ko po sa inyo, 4 piraso lang po ng lobster ay 500 pesos na. At saka yung isda na yan guys, 500 at saka yung dalawa tag 350 o diba? So dito guys, marami ka pong pwedeng pagpilian na pagkain kung anong gusto mo.
Ito lang.
Dalawa kunin mo, ma'am. 300. Oo. Ay, squid.
Kumakain na guys nito, ma'am.
Yung sweet.
Te, anong tawag dito?
Pitik-pitik. Ano pa tawag?
Oh, masarap yun. Ang tawag dito?
Ah, pitik-pitik na.
Pitik yun sa amin.
Ilan yan, sir?
Namimitig ng ganito.
Lord,
Ano ba yun? Magkano
Garlic butter po.
Ha?
700.
Pwede yun na, yung 500 ta.
Doon sa ano, maya-maya ba yun?
Ore, dalawa, 600.
Pwede lang sa sigang?
Oo. Pero mas masarap. Bagay parehas naman sila masarap.
Sige, ito na lang isa.
Ah, pwede. May nakakuha na ba? Na ano mo?
Lobster?
Sa inyo, di ba?
Galing ah, mga fresh pala na isda yung lulutuin.
Hindi mo na lang yun, te.
Ito nga kakain na.
Hihintay ka ipapaluto.
Ma'am, di kaya talaga. Balik ko na lang. Barbecue. 500. Opo. Isa, ma'am.
Nung nag, ano ako, nung nasa playground ako, libre pa yung playground doon.
No, libre naman yun. Sarado lang nung nagpunta tayo.
Ay, grabe yung gutom nito, tay. Isang kanin.
Wow, picture.
So,
So ayan guys, hindi po ako nakapag-video na habang kumakain kami dahil yung alaga ko. At yun nga, hinatid ng amo ko pa uwi dahil tapos na kumain yung dalawa niyang mga kuyas. Tapos, hinatid siya ng mami niya. So ngayon, habang kumakain ako, kasama ko yung boss kong lalaki. Pinauna na po silang umuwi dahil umiiyak-iyak na yung alaga ko at inaantok na rin yung mga kuyas niya.
ano?
So habang kumakain ako, binilis-bilisan ko rin ng konti para Pagtapos ko ay ako naman ang uuwi. Pero habang kumakain ako na ay naaabutan pa ako ng amo kong babae. So pagtapos ko, ito nga, uuwi na ako guys kasi yung tatlong bata nang naiwan sa hotel. Panari Hotel. Ayan, dito kami sa Panari Lodge. Tapos papasok dito. Ayan siya, medyo malayo-layo yung lodging na tinutulugan namin. Pasok siya. Cheers. Sa Corong-Corong. Corong-Corong Beach. Ayan. This way is Panari Beach. Ayan, this way. This way. Pasok yan dyan, guys. So, ayan ang Christmas tree. Ayan siya. Ayan. So, dito yung kwarto namin ni nanay. Dito naman yung sa mga bata. Ayan dito. Ito yung mga upuan namin pag kumakain kami. So, guys, ayan siya. Tapos, ito yung kwarto namin. Hello! <laughs> Ayan, ang tatlong mga bulilit. Ayan na si Kasha. Bait. Thank you for watching guys. See you next vlog.